Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong buhay, panibagong pag-asa. Ito po si Ka Labs TV Vlog na sa inyo'y bumabati. Please subscribe my YouTube channel, Ka Labs TV Vlog. Just comment, like, and share. Kung saan ba abot ang video na ito? Kasi nagbasa ako ng comment, umabot na sa Jeddah KSA yung mga OFW natin dyan na masisipag. Mabuhay po kayo, OFW. Saludo ko sa inyo. At pag nag-comment po kayo, hindi ko na po kakalimutang i-shoutout kayo. At kung anong bansa po kayo galing. At syempre, paki-subscribe na rin po. At pakipindot ng bell para updated po kayo sa mga videos ko. And follow my Facebook page, Ka Labs TV, and Facebook, Richard Magallanes Berdon. Ngayong araw, araw ng Sabado, araw ng pagsamba. 10 o'clock ng umaga kami sumamba. Walang 6 to 7 ng gabi. May activity po yata. Gusto ko sanang mag-join at sumama sa kanila, kaso hindi ako pwede at saka nagpapagaling pa ako ng sakit ko. Si Karen sa nag-preside kaninang umaga sa pagsamba. Ang galing ni Karen, the best. Ministro namin siya. Kahit napakabata, super galing siya. Ang nakikinig sa kanya, napapahanga sa galing niya magsalita. Ngayon lang ako nakakita ng ministro na super, super galing. At isa pa, super pogi. <laughs> Diyos ko po, Rudy. <laughs> Napakabata kasi eh. Talagang gaganahan kang makinig sa kanya. Modulated ang voice ni Karens. Maganda ang mensahe niya sa lahat ng nakikinig. About sa family. Na igalang ang bawat isa. Kinakailangan magpasakop ang babae sa lalaki.
At ang lalaki naman, mahalin ang babae ng higit sa lahat. At kung may anak sila, ituro sa mga anak ang salitang respeto. Yun ang natutunan ko sa message ni Karens. O siya, hanggang dito na lang sa susunod ulit na vlog. Ito po si Ka Labs TV Vlog na nagsasabing bye-bye!
Hindi ka nag-alaga.
Andyan po.